Hello guys, gusto po kayo? Dito po ako. Muli. Pag-usapan natin. <clears throat> Meron daw nahuli mga O F W na na sumusuporta kay Digong diyan sa bandang Qatar. Totoo kaya ito? At nahuli raw sila at ngayon nakakulong sa Qatar. Mga nakakulong, itong mga nagrally, mga supporter to ni Digong. Totoo kaya ito? Baka naman fake news yan. Siguro fake news yan. Ano sa palagay niyo mga viewers? Fake news yan ano? Kasi, wala naman yan, mahilig sila sa fake news eh. Sigurado ako fake news yan. Walang nagrally na mga O F W sa Qatar at nakulong. Wala sila. Ah, na, walang ganun nangyari. Fake news yan. Fake news.